Napansin mo na ba na minsan, ang buhay ay pinagtatanong ka kung ano ang nangyayari, parang may mali, pero sa parehong oras, parang nasa tamang lugar ang lahat? May isang bagay na nararamdaman mo, ngunit hindi ka sigurado kung totoo ito o isa lamang ideya na paulit-ulit na pumapasok sa isip mo. At iyan ang pinag-uusapan ko. Tungkol sa isang tao na naroroon, tahimik, naghihintay. Hindi, hindi ito basta-bastang paghihintay. Ito ay paghihintay ng isang tao na marami nang nakita, marami nang pinagdaanan, at gayunpaman, nandyan pa rin, nagmamasid, nararamdaman bawat pagkilos mo, naghihintay ng tamang sandali para sa wakas ay magtapat. Maaaring hindi mo napapansin, pero ang totoo ay nararamdaman ng taong ito ang lahat. Hindi naghihintay ng mas engrandeng bagay, hindi naghihintay ng senyales mula sa universo. Naghihintay lamang na magtugma ang lahat, ang sandali na higit pa sa mga salita. Ang paghihintay na ito ay hindi madali, hindi para sa iyo, hindi rin para sa taong ito. Pareho kayong may bitbit sa loob ninyo, pero sa kung anong dahilan, wala ni isa ang humahakbang. Hindi ito dahil sa kawalan ng kagustuhan. Hindi ito dahil sa kawalan ng damdamin. Basta takot lang sa oras, sa maaring mangyari. Ngunit, kahit ganoon pa man, ang naroroon ay lilitaw. Hindi ngayon, marahil hindi bukas, ngunit lilitaw. At ito'y magiging malaki sapagkat ito'y katotohanan. Ang katotohanan ng isang taong natakot, pero alam na ang lahat ay may tamang sandali. Ang pinakanakakatawa ay, habang nangyayari ang lahat ng ito, pakiramdam mo ay mag-isa ka, hindi alam kung may talagang nakakaintindi, kung may taong talagang naghihintay din. Nalilito ka, naguguluhan, pero, sa kaibuturan, alam mo na ang lahat ay may layunin. Sapagkat ang damdaming ito ay hindi nawawala, bagkus, lalong tumitibay. Kapag ang isang taong iyon ay sa wakas ay nagpakita ng damdamin, mapapagtanto mo na ang lahat ng akala mong alam mo, sa totoo lang, ay bahagi lamang ng isang mas malaking larawan. Parang sa wakas, para bang nagtutugma ang mga piraso, pero hindi sa paraang inaasahan mo. Magiging mas simple. Magiging mas magaan. Magiging totoo. At mangyayari ito sa paraang hindi mo inaasahan. Ang tanong ngayon ay, handa ka na bang makita ang sandaling iyon mangyari? Dahil mangyayari ito. At, kapag nangyari, maintindihan mo na ang lahat ng naramdaman mo hanggang ngayon, kahit na ito'y naging magulo, ay may dahilan. At sulit ito. Naiintindihan ko na maaaring nagtataka ka, ito na nga ba yun? Magbabago nga ba ang lahat? Ang pakiramdam ng paghihintay sa isang bagay na mangyari, pero hindi sigurado kung ano yon, ay isa sa mga pinakakinakabagabag na pakiramdam na maaari mong maranasan. Minsan, parang tila nakatigil ang mga bagay-bagay, na parang walang tunay na nagbabago, pero sa totoo lang, ang nangyayari ay nasa isang yugto ka kung saan lahat ay inihahanda pa lamang. Wala sa mga ito ang walang kabuluhan. Hindi lang ito simpleng paghihintay sa isang pangyayari o isang panlabas na pagbabago, kundi isang panloob na proseso, malalim, na nangyayari ngayon, nang hindi mo namamalayan. Ikaw ay binabago.
Hindi sa isang engrande at kapansin-pansin na paraan, kundi sa isang antas na maaaring hindi mo pa lubusang maunawaan. Hindi basta-basta nangyayari ang mga bagay at hindi rin sa oras na gusto mo. Walang dumadating nang walang inayos muna sa likod ng mga eksena. Ang paghihintay, ang bakanteng pakiramdam na nararamdaman mo, ay may layunin. Ang taong iyon na nagmamasid sa iyo, na maaaring hindi mo masyadong binibigyang pansin, ay nararanasan din ito. Higit ka pa sa isang taong hinihintay. Ikaw din ay isang taong naghihintay. Ang nararamdaman mo ay hindi isang salamin ng nais mong maramdaman, kundi ay isang salamin ng kailangang maranasan. Hindi ito tungkol sa paghihintay sa isang bagay mula sa iba, kundi sa paghihintay na una munang umayon sa loob mo ang mga bagay. Ang punto ay walang sinuman ang talagang handa. Hindi lubos. Lahat ay nasa isang proseso ng pagdiskubre sa sarili. Ang takot na maglahad, magbunyag, magpakita ng tunay na nararamdaman, hindi iyon isang bagay na eksklusibo sa iyo. Alam ko, maaaring iniisip mo na ikaw lang ang nakakaramdam nito, na ikaw lang ang nagtatanong kung sulit ba ito, kung may layunin ba ang lahat ng ito. Pero ang totoo ay, habang nararamdaman mo ito, nararamdaman din ito ng ibang tao. Ang kaibahan lamang ay pareho kayong naghihintay ng tamang sandali. Ang tamang sandali para magbukas, para maglahad. At ang sandaling iyon, marahil, ay hindi tulad ng inaasahan mo. Maaaring iniisip mo na kailangang maging isang malaking kaganapan, isang malaking rebelasyon. Pero, sa katotohanan, magiging isang maliit na hakbang lamang ito, isang salita, isang tingin. Pero magiging sapat na ito. Dahil, kapag dumating ang sandaling iyon, malalaman mo. Magiging isang kasiguruhan na napakalinaw at malalim na wala ng ibang magmumukhang may katuturan kundi iyon. Nalilito ka ba ngayon? Nauunawaan ko. Mahirap ang mapagtanto na ang paghihintay ay bahagi ng proseso. Na, bago ang anupaman, kailangan mong pahintulutan ang sarili mong maging kung sino ka talaga. Dahil, sa huli, iyon ang magpapatotoo sa iyong pagdahayag. Hindi ito magiging tungkol sa kung ano ang sinabi, kundi tungkol sa kung ano ang naramdaman. Hindi ito magiging tungkol sa mga salitang perpektong pinili, kundi tungkol sa katotohanang sa wakas ay maisasapahayag. Alam ko na dumaan ka na sa maraming bagay hanggang ngayon. Nagtanong ka sa sarili, nabigo, naligaw ng isip. Nakaramdam ka na hindi mo na kaya, na hindi na magbabago ang mga bagay. Pero, tingnan mo, nandito ka, hindi ba? Ibig sabihin niyan gumagana ang proseso. Ibig sabihin niyan ikaw ay naghahanda. At kapag sa wakas nangyari na ito, kapag sa wakas naramdaman mong oras na para sumulong sa susunod na hakbang, mauunawaan mo na ang lahat ng pinagdaanan mo hanggang dito ay isang kinakailangang landas para sa sandaling iyon. Wala sa mga ito ang magiging madali. At syempre magtatanong ka kung tama ba ang ginagawa mo. Magdududa ka kung tamang panahon na ba, kung maiintindihan ba ng tao. Pero maniwala ka, ang lahat ng pinakagusto mo ay nandyan lamang kung nasaan ka ngayon. Ang kailangan mong gawin ay magtiwala.
Magtiwala na, sa wakas, dadating din ang tamang panahon. At kapag dumating na yon, magiging handa ka na harapin ito sa pinakamabuting paraan, maging sa pagpapahayag ng damdamin o sa simpleng pag-unawa sa kung ano ang nariyan na naghihintay. Handa ka na bang pakinggan kung ano ang nasa loob mo? Dahil, sa isang paraan, alam mo na. Nakatago lang lahat, pero sa kalooban mo, sigurado ka na ang pakiramdam na ito ay hindi mawawala. Kailangan lang itong mailabas sa tamang oras, sa tamang paraan. Ang pinakamahirap na bahagi ay maintindihan na, bagamat para bang walang nangyayari, hindi ka nawawala. Ikaw ay pinaghahanda. Ang panahon ng paghihintay, ng katahimikan, ng mga duda, lahat ng ito ay kailangan mo para lumago. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng pagbabago sa ibang tao, kundi tungkol ito sa paghihintay ng iyong sariling pagbabago. Ang perpektong sandali ay hindi nakadepende kung kailan magpapahayagan ang iba, kundi kung kailan mo ipahayag sa iyong sarili. Kapag naintindihan mo kung ano ang nakatago sa loob mo, lahat ay uusad. Magkakaroon ng pagpapalaya, isang pakiramdam ng ginhawa, para bang ang isang malaking pasan ay sa wakas maaalis mula sa iyong mga balikat. Siguro, sa pag-isip tungkol sa prosesong ito, mapapansin mong gaano karami ang iniingatan mo para sa iyong sarili. Baka hindi mo napansin kung gaano mo pinipigil ang sarili mo na maging tunay na ikaw. Pero sa totoo lang, ikaw ay nasa proseso ng pagyabong, ng pagiging kung sino ka nilalayon maging. At ang panahong ito ng paghihintay ay hindi nasasayang, ito ay mahalaga. Hindi ka nag-aksaya ng oras, ikaw ay naghahanda para sa kung ano ang darating. Natututo kang harapin ang mga damdamin, iproseso ang nangyayari sa iyong loob, nang walang pagmamadali, nang walang presyon. Alam kong mahirap. Alam kong sinubukan mo nang kumbinsihin ang sarili mo na hindi sulit ang maghintay. Pero, sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong hindi mo basta-basta maiiwan ang lahat. Hindi mo maaaring balewalain ang nararamdaman mo, ang nakaimbak sa loob mo. Ang taong iyon na sa tingin mo ay naghihintay para sa isang bagay, ay nasa katulad ding proseso. At, kahit na naubusan ka ng salita, kahit na matindi ang kabang nararamdaman mo, lahat ay may tamang panahon. Ang panahon ang magpapaintindi sa iyo na, kapag dumating na ang tamang pagkakataon, magpapahayag ka, at lahat ng pinagdaanan mo ay magkakaroon ng kahulugan. Napansin mo ba na, kahit hindi mo napapansin, naghahanda ka na para sa sandaling iyon? Lahat ng nararamdaman mo, lahat ng pagdududa at kawalang katiyakan, ay nag-aasikaso para sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. At, sa oras na hindi mo inaasahan, ang lahat ng matagal mo nang pinakaasam ay mabubunyag. Sulit ang paghihintay, dahil iyon ang eksaktong sandali, ang sandaling palaging nariyan na naghihintay na mangyari. At, kapag nangyari yon, maintindihan mo na bawat segundo ng katahimikan ay paghahanda para sa mas dakilang bagay.
Hindi ito tungkol sa inaakala mong alam mo, kundi tungkol sa malapit mo nang matuklasan. Alam ko na maaaring nagtatanong ka, paano kung hindi magtagumpay? Paano kung naghihintay ako para sa isang bagay na hindi kailanman mangyayari? Nauunawaan ko ang pag-aalinlangan na yan. Alam kong mahirap tanggapin na ang panahon ay may sariling ritmo, na minsan ang mga bagay ay hindi nangyayari sa oras na gusto natin, ngunit ang hindi mo dapat kalimutan ay walang nangyayari ng walang dahilan. Alam kong nagtatanong ka kung sulit pa bang maghintay ng matagal. At sinasabi ko sa iyo na ang usapin ay hindi tungkol sa kung sulit ito, kundi kung ano ang gagawin mo sa panahon na ito. Ang panahong ito ng katahimikan, ng kawalan ng katiyakan, ay hindi isang parusa. Hindi ito isang pagkakamali. Ito ay simpleng espasyo na kailangan mo para mas maintindihan ang iyong sarili, mas maintindihan ang iyong mga nararamdaman, mas maintindihan kung ano ang nakaimbak sa loob mo. Ikaw ay maaaring nakikita ang paghihintay bilang isang pasanin. Parang bawat araw ay isang oportunidad na nawala, pero ang katotohanan ay bawat segundo ng katahimikan na ito ay nagmumolde ng isang bagay sa iyo. Bawat sandali ng pagdududa, bawat pakiramdam ng pagiging nawawala, ng hindi alam ang gagawin, lahat ng ito ay naghahanda sa iyo para sa katotohanan. At magiging isang mahirap na katotohanan, dahil kapag sa wakas naintindihan mo kung ano ang nangyayari sa loob mo, wala nang paraan para bumalik. Haharap ka sa isang bagay na hindi mo na maaaring baliwalain. Kapag pinapayagan mo ang iyong sarili na maghintay, pinapayagan mo ang iyong sarili na lumago. Alam ko na hindi ito tunog na parang bagay na gusto mong marinig ngayon, marahil gusto mo lang na mangyari agad ang mga bagay, pero ang kailangan mong maintindihan ay ang paghihintay ay mahalaga. Ang nangyayari ngayon, sa takdang oras na ito, ay naghahanda sa iyo para sa paparating. At kapag dumating ang sandali, hindi ito magiging tulad ng iyong inaasahan. Ito ay magiging mas malalim pa, isang bagay na tanging mga taong dumaan sa prosesong ito ng paghihintay ang makakaintindi. Marahil iniisip mo na ito ay walang pupuntahan. Marahil iniisip mo na ikaw ay isang hangal, naghihintay sa isang bagay na hindi mangyayari. Pero ang katotohanan ay naghihintay ka, dahil may isang bagay sa loob mo na alam na ang mga bagay ay kailangang mangyari sa tamang oras. Maaaring mahirap maintindihan, pero sa pagtitiwala sa prosesong ito, mapapansin mong naghahanda ka para sa isang mas malaki pa kaysa sa iyong inaasahan. Hindi ito tungkol sa kung ano ang mangyayari bukas, pero tungkol ito sa kung ano ang nangyayari sa loob mo ngayon. Parang lumilipas ang oras at hindi mo alam kung mag-aalaga ba ito, tama? Alam ko ang pakiramdam na yon. Parang bawat araw, mas dumadami ang mga alinlangan, at nagtatanong ka kung sinasayang mo lang ang lahat.
Ang tanging magagawa mo sa oras na ito ay magtiwala na sa isang punto ng iyong paglalakbay, lahat ay mag-aalin. Ang pinakamahirap, marahil, ay ang pag-intindi na ang pagkakahanay ay hindi nangyayari sa paraang iyong inaasahan. Naghahanap ka ng isang malinaw na sagot, ng isang lohikal na paliwanag sa lahat ng nangyayari. At, gaano man karami ang paghahanap mo, hindi darating ang sagot hanggang sa maintindihan mo na hindi mo kailangan ng isang paliwanag para magpatuloy. Nagkakaroon ka ng pakiramdam na nawawala ka, ngunit sa totoo, natatagpuan mo ang sarili mo. Naiintindihan mo na mas kung sino ka at ano ang talagang ninanais mo. At ito, sa sarili nito, ay isang malaking pagbabago. Minsan, ang kailangan mong gawin ay hindi habulin ang mga bagay na nasa labas, kundi tumingin sa loob. Itanong sa sarili, ano ba talaga ang inaasahan ko? Bakit ko inaasahan ito? At doon, mapapansin mo na ang talagang mahalaga ay hindi kung ang ibang tao ay magpapahayag o hindi, kundi ang pagbibigay mo ng pahintulot sa sarili mong maramdaman ang tunay na nasa loob. Ang nais kong iparating sa iyo ay ang paghihintay na ito ay may mas malaking layunin kaysa iyong inaakala. Hindi ito tungkol sa iba, hindi tungkol sa taong inaasahan mo, o sa mga salitang nais mong marinig. Hindi, ito'y tungkol sa iyo. Tungkol sa kung sino kang nagiging ikaw. Tungkol sa kung paano ka natututo na harapin ang sarili mong mga damdamin at mapagtanto na bawat araw ng paghihintay ay isang hakbang papunta sa iyong sariling paglago. Ang hinihintay mo ay hindi ang sandali ng ibang tao, kundi ang sandali mo para ipahayag ang sarili mong nararamdaman. Maaaring, sa pagninilay-nilay tungkol dito, magsimula kang mapagtanto na hinihintay mo ang pag-apruba ng iba. O, marahil, hinihintay mong ang isa pang tao ang magtaya, magsalita, magbigay ng unang hakbang. Ngunit, paano kung sabihin ko sa'yo na, sa totoo lang, hinihintay mo ang tamang panahon para magbukas? Ang panahon para maging tapat sa iyong sarili, upang maunawaan na, kung wala ang pagkakilalang ito sa sarili, walang kahit na ano ang magiging totoo. Alam kong maaaring mahirap tanggapin ito ngayon, ngunit sa paghihintay na ito, mas magiging matatag ka, mas magiging mulat sa kung ano ang gusto at kailangan mo. Dito, mapagtatanto mo na hindi kailanman ang iba ang naging usapin. Ikaw ang naging usapin mula pa noon. Hindi mo hinihintay na magtapat ang iba sa'yo. Hinihintay mong magtapat sa sarili mo upang kilalanin kung ano talaga ang nais mo at nagpapasaya sa'yo. Maaaring mahalaga ang ibang tao, syempre, pero kailangan mong maunawaan ngayon na ang iyong katotohanan ang pundasyon para sa anumang pagbabago. Maaaring hindi pa handa ang iba, pero kailangan handa ka na. Kailangan bigyan mo ng pahintulot ang sarili mong maging kung sino ka talaga, walang takot, walang hiya. At kapag ginawa mo yon, ang lahat ng bagay sa paligid mo ay magsisimulang magkaroon ng tamang kahulugan sa mas malinaw na paraan. Alam kong mahirap.
Alam kong nararamdaman mo ang presyon, ang pagkabahala, ang pakiramdam na para bang bumabagal ang oras, at walang nangyayari. Ngunit, kung titigil ka sandali at malalim na huminga, mapagtatanto mo na walang anuman dito ang nagkataon lamang. Ang panahong ito ng katahimikan, ang espasyo ng paghihintay, ay kung saan magkakaugnay ang lahat. Hindi mo kailangan ng mga mabilisang sagot o madaling solusyon. Ang kailangan mo ngayon ay maunawaan na kapag ang lahat ay nagkaayos, kapag ang mga piraso ay nagtagpo na, makikita mo ang katotohanan sa paraang hindi mo inaasahan. At magiging eksakto ito sa kung paano dapat ito maging. Alam ko na gusto mong malaman kung kailan mangyayari ang lahat ng ito, at ang tanging bagay na masasabi ko sa iyo ay mangyayari ito sa tamang panahon. Maaaring bukas na, maaaring sa susunod pa, ngunit mangyayari ito. At, kapag nangyari yon, makikita mong ang panahon ng paghihintay na ito ay may mas malaking halaga kaysa sa dating nakita mo habang nararanasan mo ito. Magiging isang bagay ito na magdadala ng pakiramdam ng ginhawa, totoo, at ang lahat ng naranasan mo ay magkakaroon ng kahulugan. Ngayon, marahil iniisip mo, paano kung hindi ito mangyari gaya ng inaasahan ko? Nauunawaan ko ang takot na yon, ang kawalan ng katiyakan. Ngunit, sinisiguro ko sa iyo na, kapag dumating ang sandaling iyon, malalaman mo eksakto ang dapat gawin. Magiging pakiramdam na ang lahat ay nagtagpo, na narating mo na sa wakas ang dapat paglagyan mo. At ang sandaling iyon ay magiging mas simple kaysa sa inaakala mo. Hindi ito magiging isang malaking revelasyon, ngunit isang kumpirmasyon na nasa tamang lugar ka. Dumating na ang oras na kailangan mong maunawaan na ang paghihintay na ito, ang espasyo na kinatatayuan mo ngayon, ay hindi isang pagkakamali. Hindi ito nasayang na oras. Sa kabaligtaran, ang lahat ay inaayos, at kapag dumating na ang perpektong oras, malalaman mo. Malalaman mo dahil ang lahat ay magkakaroon ng kahulugan sa paraang hindi mo ma-imagine ngayon. Hindi ito magiging isang pagsabog, kundi isang magaan na pakiramdam, isang pakiramdam na ang lahat ay sa wakas nakahanay sa kung ano ang dapat mangyari. Hindi ka naghihintay para sa iba. Naghihintay ka para sa sarili mo. Ang iba, kung sakali man, ay nariyan sa tamang panahon, ngunit lahat ay nakadepende kung paano mo inilalagay ang sarili mo sa prosesong ito. Kung paano mo binubuksan ang sarili mo sa katotohanan ng nararamdaman mo, walang takot, walang pagmamadali, walang pilit. Sa espasyong ito nagaganap ang pagbabago. Kaya, ano ang gagawin mo sa oras na ito? Paano mo gagamitin ito upang maghanda? Dahil, kapag dumating ang oras na iyon, mapapansin mong narito na ito sa lahat ng oras. Ngayon, ang tanging hiling ko ay kung mayroong anumang bahagi ng tekstong ito na may kahulugan para sa iyo, ibahagi mo ang iyong mga saloobin. Gusto kong malaman kung ano ang nararamdaman mo tungkol dito. Mag-iwan ng komento dito sa ibaba. Ano ang iniisip mo tungkol sa paghihintay, tungkol sa panahon ng katahimikan na ito?
At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin mo na ang pagkakataong ito para mag-subscribe at masundan ang mga karagdagang nilalaman na makakatulong sa iyo na mas maunawaan kung ano ang nangyayari sa iyo. Huwag kalimutang i-hit ang like, dahil ang iyong interaksyon ay nakakatulong upang mapalakas ang mensaheng ito para sa mga taong lubos na nangangailangan nito ngayon. Magtiwala ka, lahat ay nangyayari ng eksakto kung paano ito dapat mangyari.